Pinaalalahanan ni Land Transportation Office Region four A Calabarzon Regional Director Elmer Decena ang publiko laban sa mga gumagamit ng iligal na right-hand drive na sasakyan. Ang paalaala ni Decena ay kasunod ng pagkakakumpiska sa dalawang unit ng right-hand drive na sasakyan sa isinagawang operasyon sa lalawigan ng Quezon. Sa nasabing operasyon na pinangunahan ni Major Jonathan Victor Oleva, H P G Quezon at, at Chief Franz Salamat ng L T O Lucena District Office ay nagresulta sa pagkakaharang sa isang delivery vehicle na biyaheng Davao mula Metro Manila. Doon nakakarga ang dalawang unit ng ipinagbabawal na right-hand drive vehicles. Ang mga nasabing sasakyan ay napatunayang walang mga kaukulang record sa L T O system. Ayon na rin sa macro etching na isinagawa ng Scene of the Crime Operatives. Agad na inaresto ang driver matapos mapatunayan na walang maipakitang dokumento sa pinagmulan ng mga sasakyan at maharap din sa kasong paglabag sa Republic Act Number eighty-five oh six na nagbabawal sa pagrerehistro, paggamit at pag-operate ng anumang right-hand drive na sasakyan sa pampubliko o pribadong kalsada sa Pilipinas. Una nang pinaigting ng Land Transportation Office Region four A Calabarzon ang kampanya kontra iligal na importasyon ng mga sasakyan sa pakikipagtulungan ng Highway Patrol Group, Quezon Province. Pagtalima rin nito sa direktiba ni President Ferdinand Marcos Junior na ipinatutupad ni na D O T R Secretary Vince Dizon, L T O Assistant Secretary Vigor Mendoza the Second at Executive Director Attorney Greg Pua para sa Road Safety at Transport Modernization. Ayon kay R D Elmer Decena, hindi ito simpleng paglabag. Ito ay banta sa kaligtasan sa kalsada at malinaw na pagsuway sa umiiral na batas. Felix Tambongko, The Observer News.